Gerald tumanggap ng medalya sa Coast Guard, kakilala di naniniwalang ikinasal na sila ni Julia, pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Kinilala ng Philippine Coast Guard nitong Huwebes si Auxiliary Commander Gerald Anderson sa kanyang kabayanihan sa gitna ng pananalasa ng Super Typhoon Carina, at ang grabeng pagbaha na idinulot nito sa National Capital Region noong nakaraang buwan. Sa isang seremonya, pinuri ni P C G Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan si Gerald para sa kanyang selfless service, sa kanyang pagliligtas sa mga nakulong na residente sa gitna ng pagbaha sa Barangay Santo Domingo sa Quezon City. Dahil dito, nakatanggap si Gerald ng Search and Rescue Medal mula sa P C G. In all fairness, lumusong ang aktor sa baha noon na di natakot sa leptospirosis. Samantala, hindi naman naniniwala ang isang source na secretly married na sina Gerald and Julia Barretto. Dudang duda siya tungkol sa ikinakalat ng iba na di umano'y ikinasal na sila sa abroad kaya kasama ni Julia ang pamilya nang bumiyahe sila sa Amerika, at namasyal kung saan nga pinasalamatan ni Marjorie Barretto ang aktor sa pagiging leader umano nito ng kanilang grupo. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.